Ayan, good morning, good morning, good morning, good evening. Maganda, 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 magandang buhay po sa ating lahat mga kaibigan, mga kalingap, mga ka-part-time. Muli pang iyong likod, si Bayona T V, magbabalik. Kumusta, kumusta, kumusta? Isang maiksing reaction po lamang patungkol po ito sa naging live ni Batang Hamog, ha, last night, ha, mga kaibigan, mga kalingap. Patungkol pa rin po rito kay uh, Ballpoint Man. Mga kaibigan, magpo-focus po tayo kay Ballpoint Man. Huwag po tayong, uh, hindi po natin uh, isasama dito si Kapeso, mga kaibigan, mga kalingap. Kay Ballpoint Man lang po tayo magpo-focus. Dahil talaga naman, eh, uh, ha? Parang untouchable na yata ito, eh. Ballpoint Man, ha? Parang untouchable na, ha? Mga kaibigan. Bago tayo magpatuloy, of course, kung hindi pa nakasupport sa channel ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna, please do subscribe. Uh, pakihit po ang notification bell para po updated po kayo sa kanilang mga uploads, mga kaibigan, mga kalingap, ha. At syempre, kung hindi pa rin po kayo nakasupport sa aking YouTube channel, Bayona T V, please. At pakihit po ang notification bell para po updated po kayo sa aking mga videos. Ayan po mga kaibigan, ha? Diretso-diretso po tayo mga kaibigan, tuloy-tuloy po tayo. Kay Ballpoint Man mga kaibigan, ha? Tanong ko sa'yo, Ballpoint Man, ikaw ba ay baog? Ha? Wala ka bang anak? Ballpoint Man? Baog ka ba? Nakakapag-init ka ng ulo eh. Ha? Hindi mo naiintindihan ang pinakikiusap sa'yo ni Ate Edna. Napanood ko yung uh, live ni Ate Edna. Nakikiusap siya sa'yo na huwag itathumbnail. Huwag isama sa thumbnail mo si Kalingap Rab. Hindi mo ba naiintindihan yun? Ang sinasabi ni Ate Edna, sila ay nasa Bicol. Ha? Ang subject mo ay nasa Bicol din. Binabanatan mo ang grupo, kung sino man yan, kay Erica, ha? Na isinasama mo pa rin, idinadawit mo ang pangalan ni Kalingap Rab. At ikinakatwiran mo, ha, na kaya mo ay sinasama si Kalingap Rab kasi naging subject ni Kalingap Rab si Erica. Kung di ka ba naman tanga, ha, Ballpoint Man. Si Kalingap na mismo, si Kalingap Rab na mismo ang nagsabi, ha, na wala na sa puder niya. Matagal na si Erica. At ayaw na niyang ipablog sa kahit kaninong reactor o Kalingap Partners.
Bakit ang tigas ng bungo mong animal ka? Ngayon, nakiusap si Ate Edna, hindi mo nararamdaman. Ha? Yung, na, yung, yung saloobin ni Ate Edna kung bakit niya sinasabi yon. Pinoprotektahan niya si Kalingap Rab. Pinoprotektahan niya sa anumang dapat mangyari kung anuman ang mangyayari dahil yung subject mo nasa Bicol. Wala ka doon na animal ka. Nasa Bicol din si Kalingap Rab, pagalagala doon. Kung mayroong tao, ha, na pikon na sa side ni Erica at makasalubong si Kalingap Rab dahil ginagamit mo siya at may gawing masama kay Kalingap Rab, yun ang pinoprotektahan ni Ate Edna. Si Ate Edna pa talaga nagmamakaawa sa'yo na huwag gawin, huwag i-thumbnail ng kanyang si Kalingap Rab. Pero, ha, nagrebatal ka pa rin. At ang rebuttal mo, kunyari ka pa, hindi mo sinasagot si Ate Edna dahil nagpapaliwanag ka lang. Ganon din yun eh. Ganon din yun eh. Nagrebatal ka pa rin, natigas pa rin ang ulo mo eh. Nangangatwiran ka pa. Sinasabi mo, wala, hindi ka kalingap. Hindi ka kalingap. Pero sumusuporta ka sa kalingap. Anong logic doon, ballpoint man? Kung wala ka sa kalingap, kung hindi ka kalingap, wala kang karapatan na mag-vlog. Ikaw na rin ang nagsabi na hindi ka kalingap. At dapat hin wala ka, wala kang subject na kalingap kasi hindi ka naman kalingap. Ikaw ang nagsasabi. Supporter ka. Paano ka? An, paano ano yun? Supporter ka. Tapos hindi ka kalingap. Tapos sasawayin ka, sisitahin ka. Tama yung sabi ni Batang Hamog. Ikaw lang ang nakagawa ng ganyan. Bakit? Bakit sinasabi mo na hindi ka kalingap pero supporter ka? Bakit? Ballpoint man. Para makapag-vlog ka sa kalingap? Dahil yan ang hanap buhay mo? O sinong kukontra? Sinong kukontra ngayon? Na ang pagbablog mo sa kalingap ay ginawa mong hanap buhay. Pinagkakakitaan mo lang ang kalingap. Yun ang totoo. Kaya ka nasa kalingap. Kaya ka pumasok. Yun ang maliwanag na katotohanan, ballpoint man. Pinasok mo ang kalingap dahil hanap buhay mo. Dahil doon sa mga pinanggalingan mong mga grupo, panis ka na, panis ka na. Matigas ang kukuti mo, akala mo kung sino ka. Pati si Ate Edna, irerebatal mo. Sasabihin mo mali si Ate Edna. Mali ba ang magmahal ng isang ama, ng, ang magmahal ng ina sa isa kanyang anak? Mali ba yun? Ballpoint man? Sige nga, ano ka ba? Baog? Wala ka bang anak? Dahil kung ako, kaya kong pumatay at mamatay, maipagtanggol ko lang ang anak ko. Pero ikaw, hindi mo yon iniisip dahil ang iniisip mo lang ang kumita. Ang iniisip mo lang ang kumita sa kalingap na sinasabi mong hindi ka kalingap. Tapos na andyan ka, araw-araw may upload ka halos. Itinathumbnail mo si Kalingap Rab na wala namang siyang, hindi na siya dapat itathumbnail mo dun kasi wala na siyang kaugnayan dyan kay, kay Erica. Bakit mo isasama yung kanyang mukha dyan sa thumbnail mo? Kinat na ni Kalingap Rab. May period na. Hindi na siya, wala na siyang kaugnayan kay, kay Erica. Pero bakit mo isinasama yung mukha ni Kalingap Rab? Bakit? For more views. Yun ang katotohanan. More views. Para makahakot ka ng views. Yun ang maliwanag na katotohanan, ballpoint man, sa ginagawa mo. Huwag ka nang magpaliwanag ng kung ano-ano pa. O sinong kukontra ngayon? Sige nga. Kayong mga ina na nasa Kalingap ng mga defender reactor. Sige nga, kontrahin nyo ang sinasabi ni Batang Hamog at itong aking binablog. Hindi ba? Hindi ba dahil lang sa pag sa views, sa pagkakakitaan niya ang Kalingap, yun lang ang kanyang uh, dahilan kaya siya nasa Kalingap, ni Ballpoint Man? Yun lang ang kanyang dahilan. Ang kumita sa Kalingap. Kontrahin nyo. Sige nga. Siya mismo nagsasabi na hindi siya Kalingap, pero supporter daw siya. Ano yun? Para lang makapag-vlog? Kasi ang kanyang mga pinanggalingan ng mga grupo, ng mga community, wala na. Ang Kalingap, matatag. Kaya niya pinasok. Bastos ka, Ballpoint Man. Wala kang modo. Si Ate Edna, ina ng Kalingap yan. Ina ni Kalingap Rab. Bakit ganyan ang asal mo? Wala kang sinasanto. Bakit? Hanap buhay, negosyo, views, ang kumita. Yun ang katotohanan dyan, Ballpoint Man. Yun ang katotohanan. Kaya ka lang nasa Kalingap para kumita. Totoo, na kaya ka mag-YouTube para kumita. Pero huwag kang maninira ng tao. Pati ba naman si Ate Edna nakikiusap na nga sa'yo? Si Ate Edna na nakikiusap na huwag nang isama si Kalingap Rab sa mga thumbnail mo. Pero sumagot ka pa talaga. Sasabihin mo na kaya isinasama mo si Kalingap Rab sa mga thumbnail kasi si Erica ay subject dati ni Kalingap Rab. Bobo ka ba talaga? Kinat na ni Kalingap Rab ang kaugnayan niya kay Erica. Wala na. Ayaw nang ipa-vlog. E bakit nyo binablog? Ngayon, kung gusto nyo i-vlog si Erica, lumabas kayo sa Kalingap. Huwag din niyong gagamitin ang Kalingap tapos iba ang subject nyo. Wala na yan si Erica. Kung siya ang content mo, lumabas ka ng Kalingap, umalis ka. Huwag mong gagamitin ang Kalingap. Sa mga followers ni Ballpoint Man, na mga Kalingap supporter, anong gagawin nyo ngayon? Hahayaan nyo na bastusin nitong loko-lokong to si Ate Edna? Ha? Lumaki ang channel niya dito sa Kalingap. Bastos, walang modo. Hanggang dito lang po muna tayo mga kaibigan, mga Kalingap. Please subscribe YouTube channel Bayona T V at pakihit pang notification bell para updated po kayo sa aking mga uploads. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.